Hello mga kabukid, isang magandang araw sa ating lahat. Ngayon mga kabukid, gusto ko lang kayong i-update doon sa ating D I Y brooder, yan dahil sa ating likod. Iba yung nakaraang video na nagpost ako doon na pinalitan natin yung kanilang mga apakan. So ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo na kung ano na yung status nila, kung okay na ba ang kanilang sitwasyon ngayon. Kaya wag na natin patagalin mga kabukid. Tara na, let's go! Yan mga kabukid, ito pala yung D I Y brooder. Napapansin nyo mga kabukid, mayroon siyang ilaw sa loob na umaandar. Kasi dito mga kabukid, panay ulan. Yan yung mga kabukid, oh. Tingnan mo naman yung langit ngayon, no? Ang oras pa lang ngayon dito sa amin, alas tres. Pero madilim na naman yung paligid. Kaya ito muna yung nagiging senaryo ng ating D I Y brooder. Yan, natakpan, tinatakpan natin yung buong brooder para hindi malamigan yung ating sisiw. Bali, naka, anong araw, July na pala ngayon, July twenty. Yan, twenty days na sila dito. Yan, binigyan ko na sila ng patuka. Yung pakain kanina. Yan, ito na pala yung status nila mga kabukid, oh. Kung titingnan nyo mga kabukid, naging maganda yung resulta na pagpalit natin ng apakan nila. Halos lumulusot na yung ipot. Mayroon mang hindi makalusot, pero hindi na talaga yung totally na naiipon dyan sa itaas. So, successful yung size na ginamit natin ito. Ito lang kalaki yung butas. Disclaimer lang mga kabukid ha, ito nga, itong sa akin, nagsishare lang ako sa aking idea sa pagpaparm ng mga alagang manok. Hindi naman ako eksperto, baguhan lang talaga ako dito. Itong lahat ng ito ay gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano ang kaganapan sa katulad ko na nagsisimula pa lang sa larangan ng pag-aalaga ng mga manok. Yan, ito na pala sila mga kabukid, oh. Naging okay na sila mga kabukid, kaso lang meron ako napuna dito, ito. Nagtaka ko yung puwit niya, may lumabas. You know, parang mayroong, ewan ko, tinuka ko siguro yun ng kanyang kapatid. Pero yung iba, maliliksi na talaga sila. You know, ang ganda na nilang, naging komportable na yung pakiramdam nila.
Iniilawan ko pala to paggabi mga kabukid. Kasi para hindi sila malamigan talaga. Pero pag bumalik na yung sikat ng araw, saka pa natin tatanggalin yung ilaw. So mga itong panahon na to, maulan na panahon, talagang mapapagamit tayo ng kuryente. Pero okay lang yan kasi hindi naman habang buhay umuulan. Meron namang summer na season, kaya doon na naman tayo babawi. Yan o. Diba? Naging okay na siya. Oh. Yan. Thanks God, naging maganda yung plano natin. Napalitan yung apakan nila. Sarado na natin mga kabukid. So yun mga kabukid, in-update ko lang kayo para at least kahit paano na nalaman ninyo kung ano talaga yung status nila. Kaya hanggang dito na lang mga kabukid sa mapagpalang araw sa ating lahat. At maraming salamat sa inyo. Happy farming! See you in my next video mga kabukid. Bye bye! Kita tayo sa sunod. Thank you!